Nilinaw ng Commission on Elections o COMELEC na hindi ito magsasampa ng kaso laban sa mga guro na umatras sa kanilang trabaho nitong nagdaang barangay at S K elections. Ayon pa kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, nais lamang nilang imbestigahan ang dahilan ng biglang pag-atras ng mga guro upang malaman kung tinakot ang mga ito. Giit pa ni Garcia, hindi mga guro ang dapat nakasuhan kung ang mga nananakot sa kanila ay sakaling mapatunayan na nangyari nga ito. Samantala, sinabi naman ni Garcia na posibleng makasuhan ng mga pulis na umatras sa araw ng eleksyon dahil hindi gaya ng mga guro, hindi dapat madaling matakot ang mga uniformed personnel. Una nang inihayag ni Garcia na may tauhan ng P N P na papalit sana sa mga guro bilang electoral board ang bigla ring umatras sa mismong araw ng eleksyon. Pero ayon po kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, wala silang natatanggap na ulat na may mga tauhan ng P N P na umatras noong halalan.
R M N.